Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas ganado na nga daw po na maglaro si LeBron James next season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang pinakamahalagang trade na magagawaan nga daw sana ng Los Angeles Lakers. Si LeBron James na nga mga katros, ang nagsabi sa harap ng media na hindi nga kagaya ng mga nagdaang taon sa N B A ay mas excited na nga po siya na maglaro ngayon para sa Los Angeles Lakers scene. Sa unang beses nga na pagkakataon ay makakasama na niya sa loob ng N B A court ang kanyang anak na si Bronny James bilang kanyang teammate. Kaya ituturing nga po niya ito bilang isang special na season sa kanyang buong karera sa basketball. At dahil nga dyan ay hindi na nakakagulat kung mas desidiso na siya magkampiyon ulit sa N B A gayong iaalay nga ito sa kanyang anak. Sa katunayan, gagawin nga talaga niya ang lahat ng kanyang makakaya para manalo lamang sila sa kanilang mga darating na laro, kaya mukhang marami na naman nga tayong mga record at history na aabangan sa pagpasok ni LeBron James sa kanyang ika twenty-second season sa kanyang career. Maliban rin nga dyan, ay maaga na rin naman ngang sinabi ni LeBron na wala nga daw siyang gagamitin na load management gayong healthy rin naman nga ang kanyang pangangatawan ngayon. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang pinakamahalagang trade na magagawaan nga daw sana ng Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa naging pahayag ng dating N B A player at ngayon N B A analyst na si Richard Jefferson, naniniwala nga siya na kulang pa nga daw po ang Los Angeles Lakers ngayon ng at least tatlong superstar para makasabay sa ating defending champions na Boston Celtics, kaya naniniwala nga ito na kailangan nga talaga nila na gumawa ng trade para makakakuha ng mga bagong superstar na siyang magpapalakas ng kanilang lineup kagaya na lamang nina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards, Jerami Grant ng Portland Trail Blazers o kung hindi naman ay Lauri Markkanen ng Utah Jazz. And speaking of Jerami Grant mga katrops, ayon nga sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider mula sa Portland Trail Blazers, papayag na nga daw po sana ang kanilang kupunan na ibigay sa Los Angeles Lakers si Jerami Grant kapalit ng dalawang future first round pick. Yes, kumpirmado na nga na makukuha na nga sana ng Lakers si Grant ngayong off-season, sadyang umayaw lamang nga dito ang kanilang general manager na si Rob Pelinka. Ngunit hindi rin naman nga ibig sabihin nito na tapos na ang kanilang negosasyon gayong malaki nga ang posibilidad na magpatuloy ito sa kalagitnaan ng regular season bago pa man sumapit ang trade deadline kapag hindi naman naging maganda ang simula ng Lakers sa kanilang mga unang laro next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.